Ok lang ba na itodo ang setting natin sa aircon sa simula pa lang ng takbo ng unit? So halimbawa, kabubukas nyo lang pa lang po ng aircon, ano? At naiinitan kayo, gusto nyo lumamig ka agad. Ginagawa nyo sixteen tapos uh, high fan or nakatodo. Kung halimbawa naman eh, mga rotary switch pa, so naka number ten kayo at naka high fan ang setting nyo. Ok lang ba ito? Ang ibig nyo po sigurong sabihin ay kung makakasira ba ito sa mga aircon natin. Ang napakadaling sagot po rito ay hindi po. Ok lang po iyon. So depende po sa inyo kung gusto nyo ng mabilis lumamig, ok lang, itodo nyo. At uh, kung halimbawa naman po, nagtatanong naman kayo kung anong ginagawa ko sa sariling aircon ko, ang setting ko. Ang ginagawa ko po dyan ay inverter po kasi yun sa akin. Ang ginagawa ko po dyan, direkta na kagad doon sa setting ko. So halimbawa, twenty-five, naka twenty-five na lang po yan. At ang ginagawa ko lang po dyan, on-off lang po ako palagi. Bakit ko ginagawa yun? Kasi ang mga inverter aircons po, ito po ay may mga sensor na. So ito po mga sensor, sila na po yung magsasabi sa compressor kung ano yung kailangan gawin. So kung kailangan nilang bilisan pa at kulang pa yung lamig, so bibilisan nila. Meron po yung mga setting ng uh, temperature or uh, actual na temperature na dapat ma-reach bago sila mag-slow down. So yun, uh, yun lang po yung masasabi ko. Ingat po sa lahat. God bless. Sana, sana nakatulong po. Hindi naman po ito makakasira. Salamat po.